Good morning mga kalodi. Nag-harvest ako ng malunggay. Sasahog ko sa ginisang munggo mga kalodi. Habang nakuha ko ng mga malunggay, pinalambot ko yung munggo ko. Pero kagabi, pag lumabas ako ng pagka-out ko kagabi, binili ko yung munggo na yan, nilagyan ko ng tubig, magdamag siyang nakababad. Kaya nang niluto ko siya, saglit na lang, saglit ko lang sa pinakuluan, alambot na agad yung munggo. Kaya sa, pag nagluluto kayo ng munggo mga kalodi, ganyan ang gagawin nyo. Sa gabi pa lang ibababad nyo na yung munggo para lumambot agad, madaling maluto. Ayan, namitas tayo, namitas tayo ng mga gulay ko. Sinahog ko yung okra, tanglad, lagyan ko ng tanglad yung munggo, namitas ng sitaw. Ayan. Hinimay-himay ko yung tanglad. Buhulin natin yan oh, para hindi siya magsabog-sabog sa munggo. Binubuhol, binuhol ko yan mga kalodi. Ayan, buhol-buhol. Para hindi siya magsabog-sabog sa munggo. Tanglad with oregano. Nilagyan ko pa ng oregano yan. Maganda sa katawan. Ligtas sa sakit. Yung tanglad, gamot para sa high blood. Dami ko rin tanim yan mga tanglad dito sa pwesto ko. Ano, malunggay, okra, sitaw. Tapon natin sabaw ng munggo. Dahil para malinis. Tapon natin sabaw. Para yung ibang mga tundag-tundag, maalis pa. Tinapon ko yung sabaw na pinaglagaan ko, tapos gigisahin ulit natin yung munggo. Yan, sasaling natin yung munggo. Dinurog-durog ko pa yan para masarap at dumami. Hmm? Munggo. Ginisang munggo. Ulam ko. Halagang fifty pesos. Pag sa labas, binili yan, thirty pesos, isang ulaman lang. Yan. Maswerte, dalawang ulaman. Maghapon ulam yan. Dalawang araw na, dalawang araw pa. Dalawang araw na ulaman mga kalodi. Sarap. Oh. Dinudurog, durog, durog, durog ko yan para masarap. Yan, sabay gisa. Sibuyas lang, wala tayong bawang mga kalodi. Yan, chicharon. Yan natin chicharon.
Hmm, chicharon. Sarap niyan. Yan ang favorite ko, chicharon. Mga kalodi, favorite yan, chicharon. Hindi na mawawala yan sa sahog ko pag nagluto ako ng munggo. Mawala lang lahat, wag lang ang munggo, mga kalodi. Oh, wala nga yung bawang, wala akong bawang, hindi ako nakabili ng bawang, nakalimutan ko. Kaya, ang pinanggisa ko lang, sibuyas. Mm, sarap. Mm, sabaw pa lang, ulam na, mga kalodi. Mm, sarap yan. Mm, lagyan ko ng malunggay, sariling tanim din yan. Ang binili ko lang dyan, munggo. Saka sibuyas, Maggi sarap, chicharon, yun lang. Mga gulay, sariling tanim yan, pati malunggay. Madaling araw pa lang, pinitas ko na yan, harvest ko na yan, malunggay na yan. Tapos himay-himay. Mm, sarap.